<laughs> Diwalwal na imong dila, anak. <laughs> Naminaw kang Haris, anak. Sige hilak, anak, no, langas kay anak, no. Naminaw kang Haris, anak. So ayan, good morning, good morning mga palangga. Good morning, happy Tuesday to all. So ito po ang update ni Papi ngayon sa loob ng bahay, guys. Nandito po kami sa loob ng bahay, nagpahinga dahil wala pang customer sa tindahan, guys. So ayan, sinamahan ko muna si Papi dito sa loob ng tindahan. So good morning, good morning, Papi. Wala pang ano, wala pang umagahan si Papi, guys, kasi ano, binigyan ko siya ng tinapay at biskwit kanina. So mamaya ko na po siya pakakainin, guys. So ayan, good morning. This is Papi's update. Today is July, uh, today is August nineteen. Ayan, two thousand twenty-five. Ayan, today is August nineteenth, two thousand twenty-five. So this is Papi's update, guys. Nandito kami sa loob ng bahay as usual. Ayan po mga palangga, kumusta po ang inyong morning, ang inyong Tuesday morning, kumusta? So, sinamahan ko lang muna si Papi dito sa loob ng bahay, guys, kasi siya lang po mag-isa dito. So, ayan, thank you, thank you for always watching. Ito po si Papi, oh. Natutulog ba kaya? Natutulog kaya ito si Papi, guys? Papi! Uy, uy, uy. <laughs> Ah, Papi ko. <laughs> Papi Mama, love Mama Lisa. <laughs> Ayan po guys, tulog si Papi mga palangga. Ayan. Ganyan po siya guys, basta busog. Ayan, hindi ko pa siya pinakain ng agahan guys kasi nag, uh, kumain na po siya ng biskwit sa tinapay. Ayan, ang ulam po niya mamaya guys is paksiw na isda. Ayan, mayroong nag, ano, mayroong nagtinda kahapon ng isda. So, ayan, bumibili ako guys. So, ang sarap ng tulog ni Papi guys, oh. Dahil ngayong umaga guys is malamig. Time check here is around eight A M. Malamig pa ngayon guys. So, ayan. Sarap ng tulog ni Papi guys. So, good morning, good morning. Happy Tuesday. Kumusta po ang inyong Tuesday dyan guys? Ito po ang update ni Papi ngayong umaga. So, ayan, second update ni Papi. Tulog na tulog siya guys dahil busog po siya. So, kumusta po ang inyong Tuesday guys? Sana nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. I love you all. And thank you so much for always watching, for always supporting us, for always watching our videos ni Papi. Thank you, thank you so much. Arigatou gozaimasu.
Thank you so much everyone. So ayan, huwag po kayong magsawang magsuporta sa amin guys. And I'm praying na bigyan po tayo ng malulusog na pangangatawan. Yes, good health guys, the most important. And of course, thank you always for always watching our videos ni Papi. I love you all. Uy, <laughs> nipukyat ang mata. <laughs> Artistahon gini mo anak, oy. Papi. Uy, uy, uy. Uy, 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 uy. <laughs> Nagunsa man kanina niid man siguro ni nako akong anak, oy. Nagbuka-buka mang mata. Ayan, good morning, good morning. Ayan, thank you for always watching guys. Ayan, samahan niyo po kami ni Papi guys ngayong umaga sa aking update sa inyo. Ayan, Agosto labing-walo, tuig dos mil bente singko ang ating date ngayon. So, ito lang po muna ang update ni Papi ngayong umaga guys. Happy blessed uh, Tuesday kanatong tanan, and I hope nga bigyan po uh, nasa mabuting kalagayan po kayong lahat dyan, lahat ng aking mga viewers at subscribers. Thank you, thank you very many guys. I love you all mga palangga. Have a pleasant morning to all.